Huwag magsiksikan sa tunnel, gamitin po natin ang service road. So dito ako sa service road ngayon dadaan. So dito sa service road, dumadaan na rin ako dito, nasubukan ko na rin dumaan dito. Diba? So may video na rin ako niyan. So dito, pag dadaan ka sa service road, may time talaga na hindi mo maiiwasan na hindi dumaan sa bike lane, lalo kung nakapila na yung mga sasakyan, di ba? So karamihan kasi sa mga nakamotor ay 7:04. So 7:04 ilan natin kung ilang minuto tayo makakatawid dito hanggang main Ave. So 7:04. 7:05, ayan, sakto 7:05, kalilipat lang. So dito hindi mo maiiwasan dumaan sa bike lane dito, no? So ang sabi nila, wala naman daw nanghuhuli sa bike lane. So may nanghuhuli na po dito dati, sila Sir Bong Nebrija dati na may nahuli dito. Hinuli yung mga dumadaan sa bike lane. Hinuhuli, no? So ngayon kasi wala tayong magagawa kasi ano, traffic oh, nakapila, nakasiksikan. So ang tendency talaga yung mga motor dito dadaan, no? Dito babaybay sa bike lane. So meron akong video nito na hindi ako dumaan sa bike lane, nakasunod ako sa mga sasakyan. So inabot ako ng mga kalahating oras yata ng binaybay ko hanggang main Ave. So this time naman gagamitin ko yung bike lane, no? Babaybay ako sa bike lane. So kung mas mabilis dito kasi sabi gamitin yung service road eh, 'di ba? So wala tayong may chance talaga na gamitin tong bike lane. So pero may video ako nito na hindi ako dumaan sa bike lane. Bumaybay ako na nasa regular lane. Meron akong video niyan. So inabot ako ng mga 30 minutes nga, ganon. So, paulit-ulit ka. <laughs> So ngayon dadaan tayo ng service road na wala tayong ibang magagawa kundi dumaan sa bike lane, di ba? So orasan natin. So 7:05. So sabi nila mas mabilis daw dito sa taas. So ngayon try natin. Pero dumaan na ako dito dati pa, dati pa. At may video ako niyan. Yung pagdaan ko naman na yon ay hindi ako dumaan sa bike lane. Sa regular lane ako dumaan. So this time, tingnan natin kung ilang oras o ilang minuto tayo aabutin.
So isa sa mga dahilan kaya ayaw ko dumaan dito sa service road kasi matagal yung tawag doon, traffic light. Tapos yan, siksikan pa. Unlike doon sa ilalim, mas mabilis. Kasi ay mas mabilis, umaandar naman. Mabagal pero umaandar kung nasa gitna ka ng ano, di ba? So ngayon, titestingin naman natin ngayon dito sa service road. So 7:08, nakaka 3 minutes na tayo. So pero hindi naman ibig sabihin na kung ganitong oras ay matagal sa ibang araw, hindi. So may mga iba-iba naman kasi ano, no, pagkakataon tsaka sitwasyon. Kaya minsan may mabilis, minsan may mabagal talaga. So ano lang natin, sinusubukan lang natin. Kumbaga para at least mayroon tayong basihan para sa pagkukumpara, diba? <clears throat> At syempre, ma-experience din natin ng ano, literal, ay ng ano, actual. Oo. Ang lahat na. So pero hindi na ako bago na dumadaan dito, ah. Matagal na ako nakadaan dito. So sinubukan ko ulit ngayon. Sinubukan ko lang ulit ngayon. Ayan, katulad yan, isa-isa sa mga ano rito, nagiging patagal, diba? So kung ikaw naman talaga ay isang motorista na ano, anong gagawin mo? So tingnan mo, karamihan sa motorista iniiwasan, di ba? Gumagamit ng bangketa para makapag-leap lang, para iwasan lang to nakaharang na sasakyan, diba?
So anong gagawin ko? So dumaan nga ako rito para mapabilis eh. So ayan, magbabangketa ako. Ay, dami pala. Balik din ako agad. <laughs> Iwasan ko lang to. So, di ba? May ganun chance talaga. Kaya ang tawag na sa'yo kamote kasi dumaan ka na sa bangketa eh. Dumaan ka pa sa bike lane dito. So sabi nila na ba't hindi ka na lang dumaan dito sa taas? So ito po kasi yung nangyayari dito sa taas. So usually kasi doon ako dumadaan sa ilalim. So may nag ano kasi sa akin, pwede naman sa taas ah, bakit nagsasiksikan kayo dyan sa ilalim? So ito po yung isa sa dahilan kung bakit ayaw ko dumaan dito. Katulad niyan. Diba? Siksikan, lalo kung pula yung traffic light. Ang tagal din mag ano niyan, mag green. Inurasan ko na rin yung green na yan eh. Nag 90 seconds yata. <laughs> So bukod sa dadaan ka sa bike lane na pwede kang mahuli, eh may chance talaga na dumaan ka sa bangketa para maiwasan lang yung nakaharang na. At kung tutuusin, kaya mo naman talaga makasingit. Iiwasan mo lang yung nakaharang, no? Para makapunta ka lang sa unahan ba. Diba? So karamihan sa motorista gano'n naman talaga yung ginagawa eh. Diba? So at least nakikita natin, para maipakita ko lang din na ganito ang sitwasyon dito sa taas. Kaya yung iba ay ayaw dumaan dito, gusto nila pa rin dun sa kaliwa sa ilalim, di ba? Ayan, tuloy-tuloy oh. So, pero hindi naman lahat ng oras ay ganito, no? Hindi naman lahat ng araw ganito. So may maluwag pa rin naman talaga din dito. So depende na lang talaga sa araw, sa sitwasyon, di ba? Ano? So 12 na, 7:12 na. So nakakailan na ako? 7 minutes na. So sa pagkakatanda ko nung dumaan ako dito, ano eh, inurasan ko yung red na yan eh. Inurasan, nagbilang pa nga ako, binibilang ko kung ilang seconds magi-green, ilang seconds magpupula eh, yung traffic light dito. <laughs> Mine.
Uulitin ko kung bakit ayaw ko dumaan dito. Di ba? Kasi eto, katulad nito, ito yung nagiging sitwasyon dito. Tapos siyempre dadaan ka pa sa bike lane, may chance ka pa na dumaan sa bangketa. So, di ba? Kaya ayoko dumaan dito, kaya mas gusto ko pa rin dumaan dun sa ilalim. So, inano ko lang, pinapakita ko lang yung sitwasyon. So, dumaan na rin ako dati dito, naka-video na hindi ako tumatapak sa bike lane. Sa normal lane ako dumaan. So, inabot ako ng mga 20 minutes yata yun o 25 minutes. So, andyan yan, yung link ipopost ko na dumaan ako dito. Ngayon naman this time, dumaan ako dito na babaybay ako sa bike lane. Yung natural talaga na gawain talaga ng isang motorista pag dito ka dumaan sa service road. So ngayon nakaka ano na tayo, 10 minutes na. Oh. Hindi pa tayo nakakatawid ng stoplight. Kasi may nagsabi sa akin na ano eh, hindi naman nagsabi, nag-comment pala na ba't hindi ka dumaan sa taas? Ba't nagsisiksikan kayo dyan sa ilalim? Eh maluwag naman yung taas. So eto, katulad nito. So nandito ako ngayon sa taas, service road. So para makita lang natin yung tunay na sitwasyon. Kasi hindi naman talaga araw-araw yung sitwasyon na sinasabi niya na maluwag naman sa taas, so hindi naman kasi araw-araw yung ganun. Oh.
Yan, red na. So bilangin natin yung red. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. So 79 seconds na green. So yung green naman, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68. So 68, 69, 70, 71. So 71 seconds from green to red. 71 seconds from green to red. 79 seconds naman pag red to green. Pag dito ka dumaan. Yung traffic light ha, yung interval. So kaya isa sa mga ayoko talaga dumaan dito sa service road. Mas okay pa rin ako dun sa Cubao ilalim. So ngayon ay 7:20 na. So nakaka 15 minutes na tayo na bumabaybay dito sa service road ng Cubao. From Cubao to Main Ave. So kagaya nung dati. <clears throat> So ginawa ko na rin pala to dati. Inorasan ko, binilangan ko, pati yung traffic light binilang ko din kung ilang oras ako ay ilang minutes ako nakatawid. Nung nakaraan kasi hindi ako dumaan sa bike lane. Sa normal lane ako dumaan. Iniwasan ko tumapak sa bike lane. So ngayon naman, so nandyan, ilalagay ko yung sa link. Andyan yung link sa description, sa comment section, andyan, post ko yung link. So this time naman, dumaan ako sa bike lane. Kung ano yung pinaka-normal na ginagawa ng isang motorista pag dito ka dumaan sa service road. So hindi mo maiiwasang hindi gumamit ng bike lane. So dito na ako, malapit na ako sa Main Ave. So, titingnan ko kung ilang minutes ako naka ano, Main Ave na ba? So, ayos. So 7:22. So ilang minutes yun?
So 17 minutes nakatawid na ako from Cubao Service Road to hanggang dito sa Main Ave. So ayan oh, ginamit ko yan oh. Sinunod ko yan oh, wag magsiksikan sa flyover, gamitin po natin ang service road. So, di ba? So 17 minutes ako inabot this time, no? So ngayon ulitin ko ulit. So 17 minutes ako inabot, 17 minutes ako nakatagos dito sa Main Ave. So yung ginamit ko doon ay yung normal na ginagawa ng isang motorista pag sa service road ka dumaan. Yung gumamit ka ng bike lane, minsan gagamit ka ng bangketa para makalusot, no? Para makaiwas sa traffic. So ganoon ang style natin diyan na ginawa. So nung nakaraan naman, ang ginawa ko diyan ay hindi ako tumapak sa bike lane, hindi ako tumapak sa bangketa. So inurasan ko din, ganun din, binilang ko rin yung stoplight. So nandyan yan sa link or sa comment section, ipopost ko yung link. So yun ang pagkakaiba. So doon yata inabot ako ng 25 minutes eh. So this time dyan naman is 17 minutes lang. So pero di ba? Depende sa sitwasyon, depende sa araw na ano, kasi mas may mabilis din naman dyan. Sinasabi din ng iba. So sinubukan ko lang ulit.